Araw-araw na mga salita ng Diyos. Sa maraming taon, ang mga kinaugaliang paraan ng paniniwala ng mga tao ay ang basahin ng Biblia. Ang paglihis mula sa Biblia ay hindi paniniwala sa Panginoon. Ang paglihis mula sa Biblia ay paglihis sa pananampalataya at maling paniniwala. At kahit na basahin pa ng mga tao ang ibang mga libro, ang pundasyon ng mga librong ito ay dapat ang pagpapaliwanag sa Biblia. Na ang ibig sabihin, kung naniniwala ka sa Panginoon, dapat mong basahin ang Biblia. At bukod sa Biblia, hindi ka dapat sumamba ng anumang libro na walang kinalaman ang Biblia. Kung gagawin mo iyon, sa makatuwid, pinagtataksilan mo ang Diyos. Mula noong panahong mayroong Biblia, ang pananalig ng mga tao sa Panginoon ay ang paniniwala sa Biblia. Sa halip na sabihing ang mga tao ay nananalig sa Panginoon, mas mabuti pang sabihin na naniniwala sila sa Biblia. Sa halip na sabihing nagsimula na silang magbasa ng Biblia, mas mabuti pang sabihing nagsimula na silang maniwala sa Biblia. At sa halip na sabihing nagbalik na sila sa Panginoon, mas mabuti pang sabihing nagbalik na sila sa Biblia. Sa ganitong paraan, sinasamba ng mga tao ang Biblia na parabang ito ang Diyos, na parabang ito ang kanilang ikinabubuhay at ang mawalan nito ay kapareho ng mawalan ng kanilang buhay. Itinuturing ng mga tao ang Biblia na kasintaas ng Diyos, at may mga tao pa na itinuturing itong mas mataas pa kaysa sa Diyos. Kung wala sa mga tao ang gawain ng banal na Espiritu, kung hindi nila nadarama ang Diyos, maaari silang patuloy na mabuhay. Ngunit sa sandaling mawala sa kanila ang Biblia o mawala ang mga bantog na kabanata at kasabihan mula sa Biblia, parang nawala na sila ng buhay.
At kaya, sa sandaling maniwala ang tao sa Panginoon, nag-uumpisa na nilang basahin ang Biblia at kabisahin ang Biblia. At mas higit sa Biblia na kanilang makakabisa, mas napapatunayan nito ang kanilang pagmamahal sa Panginoon at may malaking pananampalataya. Ang mga taong nakapagbasa ng Biblia at nakapagsasalita nito sa iba ay lahat mabubuting kapatid na lalaki at babae. Sa buong panahong ito, ang pananampalataya ng mga tao at katapatan sa Panginoon ay sinusukat ayon sa lawak ng kanilang pag-unawa sa Biblia. Talagang hindi nauunawaan ng karamihan ng mga tao kung bakit sila kailangang maniwala sa Diyos, ni kung paano maniwala sa Diyos, at walang gagawin kundi pikit matang naghahanap ng mga pahiwatig upang maunawaan ang mga kabanata sa Biblia. Hindi kailanman hinanap ng tao ang direksyon ng gawain ng banal na Espiritu. Mulat sapul, wala silang ginawa kundi desperadong mag-aral at mag-imbestiga ng Biblia. At walang sino mang naghanap kahit minsan ng bagong gawain ng banal na Espiritu sa labas ng Biblia. Walang sino mang lumihis kahit minsan mula sa Biblia o nangahas na lumihis mula sa Biblia. Sa lahat ng nakaraang taon pinag-aralan ng mga tao ang Biblia, nakabuo sila ng napakaraming paliwanag at nag-ukol ng napakaraming paggawa. Marami rin silang magkakaibang opinyon tungkol sa Biblia na walang katapusan nilang pinagtatalunan, kaya nga halos dalawang libong magkakaibang denominasyon na ang nabuo ngayon. Silang lahat ay nagnanais makahanap ng ilang natatanging mga paliwanag o mas malalalim na mga misteryo sa Biblia. Nais nilang galugarin ito at makita rito ang pinagmulan ng gawain ni Jehovah sa Israel o pinagmulan ng gawain ni Jesus sa Judea o karagdagang mga misteryo na walang sinumang nakakaalam.
Ang pag-aaral ng mga tao sa Biblia ay isang pagkahumaling at pananampalataya, at walang sino man ang lubusang malinaw tungkol sa nakapaloob na kwento o diwa ng Biblia. Kaya, ngayon ay mayroon pa ring di mailarawang diwa ng kahiwagaan ang mga tao pagdating sa Biblia. At mas nahuhumaling pa sila rito at mas sumasampalataya rito. Ngayon, lahat ay nagnanais na mahanap ang mga propesiya ng mga gawain sa mga huling araw sa Biblia. Nais nilang matuklasan kung anong gawain ang ginagawa ng Diyos sa mga huling araw at kung anong mga tanda ang naroon sa mga huling araw. Sa ganitong paraan, ang kanilang pagsamba sa Biblia ay nagiging mas taimtim, at habang mas nalalapit ang mga huling araw, mas bulag silang nagtitiwala sa mga propesiya ng Biblia, partikular na tungkol sa mga huling araw. Sa gayon kabulag na paniniwala sa Biblia, sa gayong pagtitiwala sa Biblia, wala silang hangad na hanapin ang gawain ng banal na Espiritu. Sa mga pagkaintindi ng mga tao, iniisip nila na ang Biblia lamang ang maaaring maghatid ng gawain ng banal na Espiritu. Sa Biblia lamang nila makikita ang mga yapak ng Diyos. Sa Biblia lamang nakatago ang mga hiwaga ng gawain ng Diyos. Ang Biblia lamang, hindi ang ibang mga aklat o tao, ang maaaring maglinaw ng lahat tungkol sa Diyos at sa kabuuan ng Kanyang gawain. Ang Biblia ang maaaring maghatid ng gawain ng langit sa lupa, at ang Biblia ay maaaring kapwa simulan at tapusin ang mga kapanahunan. Sa mga pagkaintinding ito, walang kagustuhan ang mga tao na hanapin ang gawain ng banal na Espiritu. Kaya, gaano man kalaki ang naging tulong ng Biblia sa mga tao noong araw, naging isang balakid ito sa pinakabagong gawain ng Diyos.
Kung wala ang Biblia, maaaring hanapin ng mga tao ang mga yapak ng Diyos sa ibang lugar. Ngunit ngayon, naglalaman na ng kanyang mga yapak ang Biblia at naging doble ang hirap ng pagpapalaganap ng kanyang pinakabagong gawain. At napakahirap gawin niyon. Lahat ng ito ay dahil sa bantog ng mga kabanata at kasabihan mula sa Biblia. Gayun din sa iba't ibang mga propesiya sa Biblia. Ang Biblia ay naging idolo sa isipan ng mga tao. Ito ay naging isang palaisipan sa kanilang utak at talagang hindi nila kayang paniwalaan na makakagawa ang Diyos ng gawaing wala sa Biblia. Hindi nila kayang paniwalaan na maaaring makita ng mga tao ang Diyos sa labas ng Biblia. Mas lalong hindi nila magawang paniwalaan na maaaring lumayo ang Diyos sa Biblia sa huling gawain at magsimulang muli. Hindi ito sukat akalain ng mga tao. Hindi sila makapaniwala rito, ni hindi nila maisip ito. Naging isa ng malaking balakid ang Biblia sa pagtanggap ng mga tao sa bagong gawain ng Diyos. At nagpahirap ito sa pagpapalawak ng bagong gawaing ito.